Mag-helmet ya ba mo pag gabi eh?
Ang camera rider. Pero depende ra man pud sa pasahero di ba helmet, wala may dakop kay pista man. Grabe ako ang pasahero mo, Brad ba, mga gwapa mga kay Brad. <laughs> Grabe katawa siya. <laughs> Nya, lusot. Basta mo sulod ang ulo ah, sulod. <laughs> Tato paunahan. Bibo man kay di agad. Lahi po nin dire, dani kay kuan man eh. Nadi unahan ay bibo kayo. Katulgo na mo dong, natuog na ka dong? Ara inyo ma'am diha.
Eh, legal me eh Bacolod me pero
Ah, kay bali, dinhi ka sa ila, diha mo sa ila mo adto.
Oo. Para pinalayi mo na nako.
Ah. Ah, okay.
Bana isuon.
Ah, okay. Tara, dinhi ang bibo. Mao traffic ayo.
Mao ni ang kuan.
Oh. Dayon giditor ni ron, nabuang na giditor ni. Patay tani sa tama agyan eh. Patay. Grabe ang traffic. Dong, dito rito dong. Dito rito, tuyok.
Ay,
Oh.
Mabayulit lang.
Bayulit tanan. Tuyok na lang dong. Tuyok na lang da kay puno ang dalan. Wapo na ka libre sayaw ba no? Balag traffic ah. Gwapa kay bayot to. Hurot, hurot ang kuan na to. Hurot lala ang Dari raw ta kadong. Ano ni siya? Kay ditso lang, ditso. Liko lang ka dito unahan, nasundal ako.
Asa ay pila di ka kalingawan dire?
Daghan ay. Ano malusutan ba gani? Dahil lang taunahan. Ah, ang Iligan, Kalingawan, halos puno ng Iligan. Ang pinakadaghan dire Kalingawan. Imnanan. Kamo sa balay mo niya madto?
Ha?
Sa ilang balay?
Disco man.
Ang mandisco pa mo?
Oo.
Amo mo disco, serbisa. Wala may serbisa dito raman.
Iya. Siya na mong giagad.
Asa rin mo mga tuma, mandisco mo? Asa rin mo serbisa?
Ano ba kay mo
<laughs> Na-traffic tayo mga guys. <laughs> Luoy ni bata ron kay kuyog sa inyo.
Ako mabilin.
Pastilan dolor. Ah, papa ni day.
Nabakulod.
Imo ning mga bata.
Oh.
Sa balay na lang natulog dong. <laughs> Ah, asa pa ka na dong? Gagmay pa mo ka disco na. Ako anin dako lang ko, joke ka disco.
Laag ba laag? Iya man disco laag.
Oh, okay ra man gyud na siya.
Sige ra tagpukpok balay.
Sakto, tama.
Sa mo taga stress.
Ayaw po ng stress.
Stress 7 8 9 10.
Ayaw. Sa asa man na tuyok ani dong, traffic man.
Sa mga di pa dito traffic yun ako. Pag airplane na lang.
Huwag yun tayo ayo ani gyud. Pero doon lang matag serbisa diya. Makalibat pa ni si sir oh. Ay nako. Dili diha ra man ta serbisa. Oh, serbisa ra ma'am no? Serbisa diha. Serbisa ra, serbisa. Tara, kara da unahan. Tara ba unahan? Sunod lang sa ako. Basta serbisa tagayanan yun na. Ayay, kalawom sa dan. Woo!
Ah! <laughs> Patay.
Di ka madiskarte na driver na.
Layo ka dire. Dapat ay puno ang taos dalan oy. Kuyaw dag di na pasudlan ron. Piya ka piya tanaw. Di talawan ang kuno Fortuner. Walay diskarte. Pero diri so. Pambihira naman tong buhay na to. <laughs> Kahit saan magpunta. Grabing Iligan ba, no? Na, magbaha ang tao diri basta inom na. Inom og disco kanang mga kahilayan nasa Iligan. Party-party nga mga hubog-hubog nasa Iligan. Sa asa ka madto. Amas daghan ko diri sa Iligan ang imnanan. Oh. Bisa gamay kay lugar ron eh, DJ. <laughs> Tara, serbesa oh. One bat, tara serbesa yun unahan.
Di ba doon lang City Hall dere?
Oh, City Hall babaw. Ganiya, bibo kay dia ganiya kay na street dancing. 1 million ra ba kayong champion? Oh, mananay sir. Dong, musulod kay serbesa dong, daghan mo kay tao dong. Murag diri ra ta serbesa na ni. Good luck dong. Mana ni serbesa? Motor. Luyan niyo dong oy. Pastilan dong. Motor, ma'am.
Palo, palo lang siya ni Maputulong Rider.
Driver, taga balhabal, taga tag 1K natablatan. Kanang kwarta ni ma'am oy. Pasanaol na lang ang puta.
Lagi makasanaol ito kayo maro. Ano ta, balabala ta pero dito sa pasahero, 1K po.
Shout out kay ang sangay, huy sangay man tagalan Aldrin.
Ah, sangay. Oh, shout out mo ni Sangay, Moto LongRiders.
Aldrin.
Dong! Ana, yun to dong. <laughs> Ako daw, natiguang na lang ko daw. Ako sulod ya. Salamat, amping mo. Enjoy ninyong pista sa Iligan. Viva Señor San Miguel. Ako tanong, balik tayo dito. Laos na dito. Dito lang laos. Traffic ay da. Motor. Motor, ma'am. Sino mong lining? Sakyanan? Grabe po to. Tail tong drivera, hurot mang lining. Motor. Motor, ma'am. Motor. Motor.